Dumating na siya sa ganyang araw sa Pinas. Tapos sasabihin niya na na-hold daw siya sa immigration kasi nga first time daw niya na dumating sa Pinas, kaya hinold siya ng immigration. For today's video, mga peeps, is meron na namang tayong panibagong topic. Mga signs na scammer yang kachat mo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun na nga mga peeps ha. Actually, may mga videos na ako na ginawa, pero hindi ko din talaga maintindihan bakit meron pa din talagang mga nai-scam. Hindi ko alam kung anong klaseng pag-i-explain pa ba ang pwede kong gawin para maniwala kayo mga pips ha. Maawa naman kayo sa mga perang pinaghirapan nyo, tapos ipapadala nyo lang sa mga kachat nyo. Kapag ganyan na nagme-message kayo sa akin, and hindi din naman kayo maniniwala. So, hindi ko na talaga kasalanan yun mga pips ha. Kasi ako, concern ako sa inyo, kasi nga, hindi madaling kumita ng pera. Tapos, may scam ka lang. Mas malala pa is may scam ka ng mga tag 50,000, 100,000. Kaya, mag-ingat kayo mga pips ha. So, sa number 1 na tayo na signs na scammer yang kachat mo is palaging voice message, mga pictures, mga videos, yung pinapadala niya sa'yo. And never, as in never, makipag-video call sa'yo mga pips ha. Kasi wala daw camera yung cellphone niya. Meron bang cellphone na walang camera ngayon? Mukhang <laughs> hindi na talaga exist yun. Or sira daw yung cellphone niya kasi sira daw yung cellphone niya kaya hindi siya makapag-video call. Or wala siyang signal. Wala siyang signal kaya hindi makapag-video call sa'yo. Naku, huwag kayong maniwala sa mga ganyan mga pips ha. Number 2, pinai-invest ka niya sa mga Bitcoin or mga cryptocurrency. Kaya mag-ingat kayo mga pips ha. Kapag yung kachat mo is nagtanong na agad kung ano yung trabaho mo, ay naku, kabahan ka na. Kasi mga scammer, unang tinatanong nila is ano yung trabaho mo. Kasi nga, o-offeran at o-offeran ka agad niyan mga pips ha. Lalong-lalo na kapag nasa abroad ka. Kaya mag-ingat kayo mga pips kasi madami na din talagang mga nai-scam na mga viewers ko na hindi naniwala sa akin. Kaya good luck. So, doon na tayo sa number 3, email or WhatsApp lang or minsan Telegram yung gamit nilang pakikipag-usap sa'yo para kumbaga hindi masyadong mabuking. Sa WhatsApp kasi, ang dami talagang scammer sa WhatsApp mga pips. Kaya mag-ingat din kayo ha. Make sure na, kasi yung ibang viewer, tinatanong ko kung nakipag-video call ba to sa'yo, ang sabi na yes, 2 beses. Pero mabilis lang kasi daw walang signal sa kanila or malabo daw yung camera. Naku, kabahan ka na pag mga ganyan mga pips ha. Kasi kadalasan sa mga scammer, hindi talaga yan or never talagang makikipag-video call ng 20 minutes kasi nga recorded yung video na pinapakita nila habang nagvi-video call kayo. Kaya doon na tayo sa Number 4. Ito ang malala. Ito ang malala sa number 4 ha. Yung papadalhan ka ng... Actually, sinabi ko na ito mga pips. Paulit-ulit na lang talaga tayo dito. Papadalhan ka daw niya ng malaking halagang pera or mga packages or kumbaga ikaw daw yung fiancé niya, kumbaga ikaw yung pinagkakatiwalaan niya na mag-receive ng mga, ano ba tawag doon? Mag-receive ng mga gamit niya na gano'n. Naku mga pips, wag na wag kayong maniwala sa ganyan. Baka masayang lang yung pera nyo. Ito pa malala ha. Ito pa ang malala mga pips. May isang scammer pa na, may ibang scammer pa na ganito. Papakita daw yung flight ticket niya, tapos dumating na siya sa ganyang araw sa Pinas, tapos sasabihin niya na na-hold daw siya sa immigration kasi nga first time daw niya na dumating sa Pinas, kaya hinold siya ng immigration and may kailangan siyang bayaran. Ako, patay tayo dyan. <laughs> Eh, ito pa, last na talaga ito mga pips ha. Ang isa pa, yung kadalasan na may project daw siya sa Malaysia or sa Vietnam or anywhere sa Asian country, may project daw siya. Tapos, na-hold daw yung bank account niya, tapos hindi daw siya makapag-withdraw and hihingi siya ngayon ng tulong sa'yo. Kapag ganyan mga pips, sabihin mo, mahirap lang ako at wala talaga akong mabibigay sa'yo. Kasi ang problema lang talaga sa ating mga babae, lalo na sa mga babae, is mabilis tayong ma-fall. As in, marupok talaga tayo. Real talk ha, marupok talaga tayong mga babae. Mabilis tayong ma-in love, mabilis tayong maniwala. Pero mas mabuti na mas gamitin nyo to kaysa dito mga pips ha. Dapat manaig pa din to kaysa sa nararamdaman nyo. Kapag may money involved, matik mga pips na scam yan. Kaya mag-ingat kayo. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?